Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago ang lahat, don't forget to like and subscribe po sa ating YouTube channel. At ngayon, so meron po tayong papanoorin na isa pong sinabi ng kalaban ni Mayor Vico sa pagka-mayor na si Sarah Discaya. So dito kasi ay nagbitiw siya ng mga pangako na gagawin niya kapag siya po ang nanalo. So kung atin pong mapapakinggan sa mga pangako ng mga politiko, maniniwala ka, iboboto mo talaga. Ito po, panoorin po muna natin bago po tayo mag-react. Pero bago ang lahat, huwag tayo basta-basta magtitiwala sa mga pangako po ng kahit sinong politiko. Matuto na po tayo. Napagdaanan na po natin yan. At lahat ng mga pinapangako nila, di naman natutupad. So, ingat po tayong lahat.
Ay, hindi. Nakita niyo yung presentation namin, yung sa pabahay. Nagustuhan niyo ba? Siyempre yung pabahay, gusto natin pag tinayo natin sa Pasig, titira din yung mga taga-Pasig, hindi kayo ilalayo sa Laguna o Tanay. Okay yon, di ba? Kasi syempre, nandito ang negosyo, nandito ang hanap buhay, at higit sa lahat, andito ang pamilya. Pag lihitimo kayong Pasigueño, ni, di ba, para magkakamag-anak tayo, no? Pag lihitimo ang Pasigueño, no? So kaya pag nagpatayo,
Tatayo tayo ng mga pabahay dito sa Pasig at titira din ng mga taga-Pasig. Hindi kayo ilalayo doon sa Tanay o sa Laguna. Magtatayo ng pabahay, ibig sabihin nun. Ito ba yung parang kapag uh, ano, sa Laguna sila titira yung mga Pasigueño? So ibig sabihin ba nito, yung mga pabahay ay hindi mga taga-Pasig ang nakatira ko, hindi. Pero tas yung mga taga-Pasig na dapat nakatira doon ay nandun sa Laguna o nandun inilalagay sa Tanay, Laguna. Well, yung kanila pong pabahay na presentation, okay naman, maganda. Pero hindi po kasi tayo nakakatiyak kung tutuparin nga po talaga niya yung kanyang mga pinangako. Kay Mayor Vico po kasi yung kanyang pabahay, pinakita na po natin, di ba? Under construction na po yung mga pabahay ni Mayor Vico na ala condominium style. So pinakita ko po yun sa inyo sa mga dating videos po natin, yung pabahay po ni Mayor Vico. At yung isa pong pabahay ni Mayor Vico na uh, condominium style po siya, napakaganda, ay andun po sa Barangay Santolan. So malapit lang po sa amin, tawid lang ng isang barangay. So ngayon, nakita ko doon ng pagpunta ko doon last time, ay ginagawa na po siya. So may mga construction worker na po na nandun, yan, ginagawa na, et cetera. So under construction na po siya. So dito po makikita po natin na yung mga pabahay po ni Mayor Vico ay ginagawa na po na mala condominium style. Talagang uh, hindi tipid sa budget. Talagang matitibay. Talagang napakaganda, hindi basta pabahay lang. Diba na dapat matirahan, okay na yan. Pero hindi ganun. Kay Mayor Vico po, talagang pinaghandaan, pinagplanuhan ng maayos.
okay yon, di ba? Kasi syempre, nandito ang negosyo, nandito ang hanap buhay, at higit sa lahat, andito ang pamilya. Pag lihitimo kayong Pasigueño, ni, di ba, para magkakamag-anak tayo, no? Pag lihitimo ang Pasigueño, no? So kaya pag nagpatayo tayo ng pabahay, dito titira ang taga-Pasig. Okay yun, di ba?
Isa pang gusto kong iklaro kung totoo ba o hindi. Yung mga bata ba nakakuha ng uniform sa school? Ha? Ano na? Ah, malapit na magtapos yung eskwela. Totoo ba yon? Ha? So late siya or late? Hindi.
Malapit nang magtapos ang eskwela. Ewan ko po ah, kung ano yung sinasabi po yung sumagot na binibigay daw po yung uniform malapit na raw matapos ang eskwela. Paano? Paano po nangyari yun? Eh, ang pagkakaalam ko, first uh, grading pa lamang po binibigay na yung mga uniform. So medyo delay lang po ng ilang linggo, pero binibigay. Anong matatapos ng eskwela? Kasi senior high po ako ha. Natanggap namin yung mga uniforms namin mga four weeks, apat na linggo makalipas po nung pasukan. So apat na linggo lang pong lumipas na ibigay na po yung mga uniforms, yung mga school supplies kompleto. So paano nangyari na ang pagkakaalam ko ho kasi ang pinaka matagal na po, ang pinakadali na po is isang buwan anong nagsimula yung eskwela, yung school year, no? Isang buwan. Pero yung malapit nang matapos yung eskwela, parang imposible naman po yun. Wala pa akong narinig na gano'n nangyari sa isang barangay o sa isang school na naibigay yung mga school supplies nung malapit nang matapos.
Hindi siya late. Advance. Para sa susunod na school year. Si nanay na to. Oo, di ba June ang pasukan? Kaya advance. Hindi, syempre bilang isang nanay, may apat akong anak. Nakakalungkot kasi di ba minsan napipilitan tayo mangutang o manghiram ng pera para lang makumpleto natin yung uniforme at gamit ng mga anak natin. Kasi gusto natin pagpasok ng mga anak natin, kumpleto gamit at uniform. Tama po ba ako? Di ba? Ayaw natin yon. Kung kami ang papalarin ng Team Kaya This, bago magpasukan, may uniform at gamit na yung mga anak nyo. No? At ang ano, isa pang gusto kong malaman, ang scholarship ba, pag scholar ka,
Okay, so pangako na naman po yan. So again, mga kaparig, mag-iingat po tayo sa mga pangako. Again, hindi po ako again sa mga pinangako po ni Ma'am Sara. Okay, yun po ay parte po ng pangangampanya ng mga politiko, kahit po sino, para makahikayat po ng mga boto, makahikayat po ng mga tao na piliin sila. So normal po na ginagawa yun ng mga politiko, ang magbitaw po ng mga pangako para makaengganyo sila ng mga botante. Pero again mga kaparing, mag-iingat po tayo sa mga pangakong binibitawan po ng mga politiko kasi hindi po tayo nakakasigurado kung tutuparin po nila yung mga pangako nilang yon kapag sila na po ang nakaupo. So hindi lamang po ito para kay Ma'am Sara, no? Sa lahat po ng mga politiko na nangangako sa mga tao na dapat po ay kapag nanalo, ito pa rin po nila. So para sa akin, mukhang hindi naman ho siguro ganun si Ma'am Sara, di ba, na hindi niya tutuparin yung mga pangako niya. Uh, sigurado kung tutuparin niya nga po talaga yung mga lahat ng pinangako niya during nung kampanya.
anong grade kailangan?
ninety? Taas naman. No, parang pag ano, di ba, parang nagiging hadlang ang grade
Teka, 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 ninety-five, ninety. Ang required average, narinig niyo po yung mga sumisigaw, ninety, ninety-five. eighty-four po ang required average, eighty-four pataas. Binaba po ni Mayor Vico ang required average sa mga gustong pumasok sa scholar, eighty-four po. Paano pong naging ninety? ninety po, ninety pataas nung panahon nung dating mayor po ng Pasig. Nung maupo si Mayor Vico, binaba niya po yun sa eighty-four ang required average. Hindi ko po alam ha, kung mga estudyante po yung mga sumisigaw o may mga anak sila estudyante. Imposible po eh, eighty-four po eh, no? eighty-four po ang required average para makapasok ka sa scholar, para pwede ka makapag-apply. Hindi ho ninety, hindi ho ninety-five. Uh, linawin lang po natin, eighty-four po ang required average. Binaba po yun ni Mayor Vico nung siya po ang manalo, ibinaba niya po sa eighty-four ang required average po sa mga scholar na gustong pumasok o gustong mag-apply. Hindi ho ninety, hindi ho ninety-five. Okay, malinaw po yun.
para maging scholar ang isang bata. Baka pwede natin babaan yung grade, no? Para maging scholar pa rin sila, no? eighty-five, kaya na ba yon? Kaya na ba yon?
Yes, kaya po eighty-five. Well, eighty-four na nga po yung required average, yung pinakamababang average po na nire-require para makapasok ka sa scholar. So, eighty-four po. Ibinaba na po ni Mayor Vico from ninety nung bago pa siya maupo to eighty-four nung siya po ang maupo. Malinaw po yun.
Ng mga bata? eighty-five, kaya? Yan ang gagawin natin. Bababaan natin yung, uh, yung grade level ng eighty-five para maging scholar. Lilinawin ko sa mga bashers ko, ha?
Mga kaparing, kaya nga po umabot na sa twenty-five thousand na mga estudyante po ang scholar ng Pasig dahil nga po ibinaba ni Mayor Vico ang required average para makapasok ka sa scholar. Doble po ang itinaas ng bilang ng mga scholar ng Pasig na umabot po ng twenty-five thousand. Ganun na po kadami. Kakunti lang po yan, no, nung dating mayor po, di ba? Kasi ang taas po ng required average dati, ninety, kaya pahirapan makapasok. Tapos kahit na grades mo ay ninety, hindi ka pa sigurado kung makakapasok ka kasi napakadami pong requirements. Bukod sa ibinaba po ni Mayor Vico yung required average, uh, yung mga sandamakmak na requirements po na napakahirap, na sobrang dami, lahat po yun tinanggal ni Mayor Vico. Kaya nga po marami po nakapasok sa scholar po ng Pasig na umabot po sa twenty-five thousand. Halos doble po ang itinaas ng bilang po ng mga scholar ng Pasig.
Baka iba na naman ang pagkakaintindi. Magiging grade ng bata eighty-five para maging scholar. Hindi dapat hadlang ang grade para makapag-aral. Katulad ng sabi ni Consi J R, education is the key to success, di ba? Kailangan lahat ng bata nakapag-aral. At ang pangarap din namin, pati almusal nila, bibigay namin sa kanila para busog ang bata pagpasok, no?
Kasi minsan, di ba kaya mababa ang grades, minsan gutom yung bata. Kaya mas, mas maganda na pakainin din natin sila. Breakfast, libre na, no? Yan ang mga pangarap natin para sa mga Pasigueño. Hindi naman, hindi naman malaking pang, mahirap gawin eh. Di ba? Hindi mahirap gawin. Ang laki ng pondo ng Pasig. May savings nga tayo na twenty-five billion. Naramdaman niyo po ba? Di ba? Hindi dapat ipinagdadamot ang pera da- na dapat para sa bawat Pasigueño.
Okay, so wala pong masama sa mga sinabi niya. Yun yung pangako niya. twenty-five billion pesos po ang savings ng Pasig. Ganun kalaki. Dahil po yan sa transparency at sa maayos na pamamalakad ni Mayor Vico. Tapos hindi daw ramdam. Paano po nangyaring hindi ramdam? Ewan ko. Nasa kanila po yun na. Pero para sa aming mga tunay na nakakakita ng mga ginagawa ni Mayor Vico na Pasigueño, ramdam namin kung saan napupunta yung pera namin.
Tama po ba ako? Ngayon yung, yung presentation namin, pangarap nyo rin po ba yan? No, na maging maganda ang Pasig, ibalik ang sigla ng Pasig. No? Kaya Barangay Pineda, sasamahan nyo kami na tuparin ang pangarap namin para sa Pasig. Parang ang hina sa likod, Barangay Pineda, sasamahan nyo ba kami para matupad ang pangarap para sa Pasig? Sasamahan nyo kami sa laban na to? Sa laban ng Team Kaya This? Isa pa, Barangay Pineda, sasamahan nyo kami! Maraming salamat po. Good evening po sa inyong lahat. Kaya this, kaya this, kaya.
Okay, so again mga kaparing, hindi po ako against sa mga sinabi po ni Ma'am Sarah Discaya. Para sa akin, maganda po yung kanyang plano. Diba, biruin natin, uh, breakfast is sasagutin na raw ng gobyerno. So, pero hindi lang po ako sang-ayon na kaya po mababa yung grades ng ilang mga estudyante dahil sa gutom. Well, hindi po yun yung tunay na rason. May mga estudyante po na mababa yung grades dahil sa ayaw lang po talaga nila mag-aral. Dahil sa tamad lang po talaga sila mag-aral. Kumbaga, wala po silang tiyaga, pagsisikap. Kumbaga parang napabarkada, no, masyadong uh, natuon ng atensyon sa mga social media, ganun. Hindi ho dahilan na gutom ka kaya mababa yung grades. Hindi ho ganun, hindi po. Marami pong rason kung bakit mababa yung grades ng ibang mga estudyante. Yun nga po, gawa nga po ng mga impluwensya ng barkada. Marami na po nangyari yan. May mga naging kaklase po ko dati na sobrang bumaba po yung grades, bumagsak dahil po sa impluwensya ng barkada at impluwensya po ng mga online games na natutuon yung mga atensyon nila dahil doon. Pero maganda po yung kanyang plano na sasagutin na po uh, yung breakfast ng mga estudyante. So maganda po yung kanyang plano kung tutuusin po ah. Kahit sino po ay matutuwa pagka ganon.
Eh, ewan ko ah, pero kung pag nagkataon na nangyari yon ha, kung sakaling mangyari yon, kung sakaling tuparin niya yung pangako po na yon, eh wala nang estudyante na hindi na kailangan ng estudyante kumain ng agahan. Papasok sila, kakain sila dun sa school kasi libre yung breakfast. Okay, maganda po yun. So talagang busog na busog ang mga estudyante niyan pag nagkataon. Bukod sa may feeding program, no, is lahat ng estudyante kakain breakfast. Maganda po yan. Pero however, hindi po kasi tayo nakakatiyak kung tutuparin nga po ba talaga ni Ma'am Sarah Discaya yung lahat po ng kanyang mga pangako. Gaya po ng pagpapatayo po ng mga modernong ospital, modernong paaralan, mga bagong tulay, mga bagong kalsada. Uh, gagawin po ang Pasig bilang smart city, pagagandahin po yung paligid ng Ilog Pasig, na gagawing tourist spot. So maganda, no? Maganda po yung kanyang mga plano kung tutuusin. Pero again, yun po ay pangako pa lamang. So hindi pa po tayo nakakatiyak kung gagawin po talaga yun ni Ma'am Sara. Pero para sa akin, siguro gagawin naman kung manalo po. O kung manalo, eh aasa po tayo na gagawin. Pero para sa akin, panalong-panalo na po si Mayor Vico kung pagbabasihan po natin ang mga kalye survey. Majority po panalo na si Mayor Vico.